Sa gunsun nga mga pag-ulan, mauka na ang problema sa mga residente sa Barangay Ladol o Barangay Kawas Alabel sa Rangani Province. Pero wisyo kini, ilabi na nga musulod ang tubig baha. Nga sa mga kabalayan, ingon man sa mga kalsada. Usang residenteng si Jenmar sa mga mabalaka o galing mudagum tungod sa posibleng pagharugo sa tubig, ilabi na nga wadjuy kalutsanan sa baha. Oh, wala may katulgan, gang balay, bana naman yung tubig? mo no, balay banda sir? Nanas may siyap mo. No? Aso usahay pag ang tubig untod asa taman sa mo sir kanang Ay kay gamay-gamay mo ko amtay teg mo murag tagahawak. Uh. Ah hasol kay way to look good kay ang balay tubig man magsiglang kag limpyo nya. Para karon wala pa ka nahubas tubig para mamo. Dagkan pa ng tubig lapok pa kayo. Hinuon sa Pikas Kalsada aduna man sumala pay drainage. Apan gabanaw usab ug galing mukusog ang pressure sa tubig baha. Gani pipila sa mga nagaagi nga sakyanan magkalisod sa dalan, gumikan sa lapas tuhod nga tubig sa kalsada. Ning milabay adlaw lang aton sa gihimong pag turnover sa bagong barangay hall sa Kawas. Matud ni Kapitan Francisco Labostro, gikalipay sumala panila ang maayong balita kanila alang sa mga residente. Gumikan sa gina pangandaman sumala pa sa mga hingtungdan, lakip diri ang Department of Public Works and Highways, ang pagmugna og drainage sa ilang dapat isip intervention sa mga pagbaha. Dako ang among kalipay nga nadungog na mo mismo sa kay district engineer sa Sarangani uh, BTWH Engineer Francisco na kung din ano na may allocation na 30 million. No, dira sa may 4 Muna ang mga flood area na mga puroks. ang ingon niya na oh, uh, basta bidding uh, process sila tapos ang ganindot lang ato kay aduna na pay another 30 million na uh, nga mo ang canal side eh, mo mo diretso na dito sa padulong dito sa uh, mahulog dito sa Lonpadido River uh, boundary na mo na sa malapatan og Alabel iyo man nga matagaan ta lag solusyon kung asa ma ng tubig man ay maagian unta nga tarong unta para na daw walay kanal sa atbang pag maawas diri, darit sugit sa mabalay. So, una po na si plano diri. Kuwan, nabot ko diri, 1998. O, siga plano na na sila. Unya, unsa na tang, unsa na tarong kuwan na. Kanang ron. Na, nahurot na plano. Mamatay na lang si ng plano. Aksyonan lang nila, ma'am. Kay looy mo puming yung lumulupyo doon Oh, kada ulan, sa isa tuig, muulag ka duha, kusog kaduha kunyung baha 30 milyones sumala pa ang gigahing pondo alang sa maong proyektong drainage asa lauman nga dili magdugay maaprobahan na ang maong alokasyon aron nga masugdan na kini ug mapahimuslan sa publiko 100% makaanapog na siya na outlet mo hulog dito sa may uh, sapa so makatabang gyud na siya ako ay katabang na no? to address sa problema sa... In the heart of changing lives, Kenneth si Russell Jinmantile, BRI, Garden News.